Lagi tayo nagmamadali na maging malaki. Gandang araw po, ako po si RP ng GYM Depot. So, kalimitan kasi sa atin, lalo na yung mga papasok sa negosyo, ang mindset natin, gusto natin yung malakihan kaagad kasi pag napapanood mo yung mga sa video, kagaya nung kangkong chips at iba pa, pag napanood nyo sila, ang laki kaagad, ang sarap yumaman kaagad, na yung negosyo ko, gusto ko big time kaagad. Pero kalimitan, doon tayo nadadapa eh. Kumbaga gusto natin kaagad sa isip natin na maging malaki kaagad tayo. Pero hindi natin naisip kasi na lahat naman yun sila, maski yung kangkong chips, nagsimula sa maliit. So hindi pwede kaagad na magja-jump tayo doon sa pinakamalaki kaagad na nakikita natin, kagaya ng mga successful na tao. Pero yung sabi ko, ang nakikita natin kasi kalimitan is yung end result na nandun na sila. Kumbaga, kagaya nung case, sabi ko kila Henry Sy. Nakita natin sila, uy, sila yung may-ari ng SM, SMDC, BDO, yun ang nakikita natin. Pero hindi natin nakita. Bihira nakakaalam na yung tao na yun, nagsimula sa kariton lang na nagbebenta ng sapatos. Yung mga sapatos na yun, second hand, galing sa mga GI, mga Amerikano, nagbebenta doon sa Quiapo. Isipin mo yun, yung isang Henry Sy na ganun kalaki, ganun ka-powerful na tao, nagsimula sa kariton. Bihira nakakaalam nun. Pero yung journey niya from kariton up to doon sa SM na malaki, hindi natin na-appreciate yun, hindi natin nakikita yun kasi gusto natin, gusto ko maging katulad ni Henry Sy. Di ba? Hindi masama na mangarap ng ganon. Pero yung road doon, mahirap yung nagmamadali kasi pag nagmadali ka, doon ka nadadapa. Ang suggestion ko kasi dyan, yung tinuturo ko sa mga vlogs ko is yung ginagawa ko na delayed gratification. So, hindi, para lumaki ako ng lumaki, inuuna ko yung mga bagay na kumikita, tapos saka na lang ako yung luho. Kagaya niya, sabi ko nga, marami sa atin, pagka-graduate ng college, you know, or basta nagkapera, nagkatrabaho, ang unang goal nila, uy, gusto ko magkakotse, gusto ko magkabahay, di ba? Pero, doon sa kagustuhan natin yun, hindi naman natin mabibili ng cash yun eh. Uutangin natin sa bangko yun eh. Bihira doon sa mga bagong graduate o bagong katatrabaho lang makakabili ng motor, makakabili ng kotse, makakabili ng bahay nang hindi umuutang. So, uutangin mo rin lang yan eh, di ba? Pero yun ang problema, pag umutang ka nun, saan manggagaling yung pambayad mo? Doon sa kinikita ng negosyo mo, sa kinikita ng sweldo mo, di ba? Lumiliit ngayon yung kita mo na pupunta doon sa mga bagay na hindi naman kumikita ng pera. Kaya yun yung sinasabi ko na bakit ang opinion ko, yung mga bahay, yung mga kotse, hindi talaga palaging asset. Huwag mo i-consider na asset yung bahay, yung kotse, kung hindi siya kumikita, lalo na kung inuutang mo lang siya. So, pero yung kagustuhan kasi natin na yun yung status symbol na, pag may kotse ka, pag may bahay ka, made ka na. Pero honestly, tanungin nyo yung mga kakilala nyo na may bahay, may kotse na nagbabayad ng utang.
Ang hirap nun, especially kung meron ka ng pamilya, pagsasabay-sabay mo yung pagbabayad sa utang mo plus yung gagastusin mo sa pamilya mo. Pero wait, hindi ko naman sinabing huwag kang bumili ng bahay o huwag kang bumili ng sasakyan. Bakit hindi mo to gawin, kapatid? So gusto mo magkabahay, goods. Pwede ka kasi magkabahay ng pakikinabangan mo yung bahay mo. Paano? Yun yung sinasabi ko na pwede kang mag-loan. Okay, speaking of loan, meron tayong nakausap na bangko, yung Security Bank. So ito, pwede natin i-assist yung mga clients natin, pwede kayong mag-loan sa Security Bank. Pero i-message nyo kami para maibigay ko sa inyo yung detalye at maibigay ko sa inyo sino yung contact person. Okay, ganito gagawin natin. So, pangarap mo magkabahay, di ba? So, ang gagawin natin, pwede, ito yung sinasabi ko, maraming hindi nakakaintindi nito eh. Pwede kang mag-loan ng bahay, ng property. Eh, wala kang pang collateral. Ang iniisip kasi ng karamihan is kailangan mo may sarili kang property para makautang ka sa bangko kasi itong sarili mong property na to, ito yung isasanla mo sa bangko. Actually, medyo tama yon. Pero ito yung gagawin mo. Pwede kang maghanap ng lupa or bahay na nabibili mo. Bahay at lupa na bibilhin mo, kakausapin mo lang yung may-ari. Nasasabihin mo sa kanya na itong property na to is willing kang bilhin sa kanya through bank loan. Ngayon, ipapaliwanag nyo sa kanya kung ano yung sasabihin ng bangko. So, mangyayari niyan, may mga dokumento na isasuggest sa inyo yung mga bangko para ibigay nyo. Plus, magbabayad kayo ng pang appraisal fee para makuha kung magkano yung halaga ng property na yon. At kung magkakasundo kayo sa appraised value ng property na yon, ang gagawin kasi ni bangko, magbibigay siya ng letter of guarantee. So si bangko gagawa na sulat, legal document, ibibigay doon sa seller. Yung seller ngayon, nakalagay doon na babayaran ka ni bangko once na mailipat mo yung titulo sa pangalan ng buyer. Eto, medyo parang ang dami naguguluhan dito. Pwede ba yon? Paano pag hindi pumayag yung seller? Tama yon, pwede hindi pumayag yung seller doon. Kasi nga naman, ililipat na. Pero doon sa mga nakakaalam, kasi marami niyan yung mga ahente mismo nagpapaliwanag doon sa doon sa seller na ganito gagawin niya. So in case na, malay mo, hindi kayo nagkasundo, ang pinaka next best thing talaga dyan, or best thing nito is doon kayo sa mga developer lumapit.
So, sa mga subdivisions, matic yan. Alam lahat ng developer yan. Kasi yan yung tinatawag na in-house dun sa mismo developer at saka bank loan. So lahat yan ng developer, alam nila yan. So pwede kang bumili ng property doon sa subdivision, doon sa developer na ililipat nung developer yung property, yung titulo sa iyo. Pero kailangan ng letter of guarantee. Okay. So kung naintindihan niyo yan at naaprubahan kayo ng loan, kailangan ngayon yung bahay na yon pakinabangan nyo. Kasi kunyari, pwede yan sa Pag-ibig eh. Pwedeng Pag-ibig, pwedeng bangko, Pag-ibig loan. So, kung babayaran mo yun ng 20 years to pay, most likely between 10 to 15,000 siguro yan. Kung mga halagang 2 milyon yan ha, correct me if I'm wrong kasi ano lang yun eh, di ako familiar kung magkano talaga exact. So, ina-assume ko na yung 2 million, 20 years to pay, mga nasa around 10 to 15,000 isang buwan ang bayaran. Kung kumikita ka ng 30,000 isang buwan at nagbabayad ka ng 15 mil isang buwan para sa bahay mo, tapos ang bayaran mo 20 years, kaya mo kayang tapusin yun? Napakabigat nun. Kasi ibig sabihin, yung 15,000 na matitira sa 30 mil mo is pagkakasyahin mo ngayon sa pamilya mo, sa kuryente, etc., pagkain, etc., etc. Pero bakit hindi mo gawin na ngayon yung bahay mo, doon ka nakatira sa taas? Tapos sa baba, gym. Okay, sorry, i-rephrase ko. <laughs> Sa baba, negosyo. So it's up to you. Pwedeng gym, pwedeng ibang negosyo. Gusto mo itlogan, bigasan, it's up to you. Pero maganda kasi no, kung may negosyo ka sa baba, yung kinikita ng negosyo mo, yun yun pambayad mo ngayon doon sa monthly amortization mo. Kagaya na sinasabi ko, pinakamaliit na pwede mong kitain sa gym is nasa around 500 pesos kung nandoon ka sa sarili mong property. So 500 pesos ang araw, 15 milyon isang buwan. So kayang bayaran ng gym business yung 100% ng monthly amortization mo. At pag sinwerte ka pa, <laughs> kagaya ni Sir Rex Jersey. Sir Rex Jersey, ulitin ko uli ah. Kasi ito, minura ako nito, ano na to eh, itong kliyente natin ito. Pero minura niya ako sa sobrang tuwa niya. Kasi ang sabi niya, Sir RP, sabi mo sa video, 500 yung kikitain ko sa gym business. Eh, nagwa 1,500 a day na ako. Isipin mo yon, sariling bahay, 1,500 a day. Kasi sabi ko, yung 500, minimum na pwede mong kitain. Ayoko naman sabihin sa inyo na, oh, may kliyente ako, kumikita 2,000 isang araw. Kasi baka di na kayo maniwala. So anyway, kaya mo magbayad ng monthly amortization mo doon sa utang mo kung meron kang gym sa baba, tapos second floor mo bahay. Ito yung sinasabi kong delayed gratification. Bakit? Kasi lahat tayo, nangangarap tayo na may magandang bahay. Siyempre, parang hassle naman yun na May bahay nga ako pero ang gulo naman sa baba, eh, di ba? Pero ito, darating yung panahon, pag nabayaran mo na to, kunyari, nabayaran mo na tong property na to nang walang lumabas, ha, na pera sa sarili mong bulsa. Kumbaga, ang nagbayad is yung kita ng gym. Ulitin mo ngayon yung ano, ulitin mo uli yung proseso. Ngayon, pwede kang bumili na ngayon uli ng bahay, iuutang mo uli sa bangko. Pero ngayon, ang magbabayad dito, yung kita nun ng gym. Plus, pwede mo pinapaupahan yung second floor na dati mong bahay. Ngayon, after 10 to 15 years, 20 years, may maganda ka ng bahay. So, yun yung delayed gratification na sinasabi ko. Kasi yun din tinuturo ko sa mga anak ko. Nakako, yung una mong bahay, huwag mo i-consider na panghabang buhay mo ng bahay. Bakit? Kasi usually, pag kinonsider mo na panghabang buhay mo ng bahay ito, pang matagalan, ang ginagawa, inaayusan mo nang inaayusan yung bahay mo. Gastos yun eh. Di ba? What if, kung may negosyo ka sa baba, sa taas, maayos ka, instead na naupa ka kasi sigurado ko, kung wala ka sariling bahay, naupa ka. So ngayon, hindi ka na naupa, meron ka pang bahay na sariling sa'yo at hindi ikaw yung nagbabayad. So yun yung delayed gratification na sinasabi ko. Pangalawa, gusto mo magkakotse, di ba? Ang hassle talaga ng kotse kasi marami nagko-comment sa akin, siyempre yung kotse, ano yan eh, luxury ko yan, gusto ko, ginagamit ko sa trabaho yan eh, di ba? So ito, pwede ka naman magkotse, pwede ka magmotorsiklo, pero gawin mo, pakinabangan mo yung kotse mo, pwede yun na ano, na ilagay mo sa Grab, di ba? Okay, so yung kotse, pag hindi mo ginagamit, pwede mo gamitin sa Grab. So ngayon, yung kinikita mo sa Grab, yun yung pambayad mo ngayon sa monthly amortization mo sa kotse. So ito, may mga paraan para makakuha ka ng kotse, makakuha ka ng bahay na gusto mo, nang hindi naglalabas sa sarili mong bulsa. So baga, hindi luho na pupunta. O ngayon, ito, ipa-plug ko ngayon, nakikita nyo sa likod ko. So ito yung Gym Republic, Lipa City. So ito, 1,000 square meters mahigit. Ang haba niyan. Pero, pag napapanood nyo ako, nakikita nyo yung Gym Republic Cavite City, nakikita nyo yung Gym Republic Tarlac City, uy, ang ganda nun. Kaya marami nag-i-inquire sa akin, gusto ko kagad ganun eh. Hindi ko kagad mai-suggest sa inyo. Hindi ko kagad mai-suggest sa inyo. Not unless nag-franchise na kayo dito. Kasi kung nag-franchise naman kayo sa Gym Republic, ibinibigay na namin sa inyo yung sistema. Pero kung kayo mag-isa, sa tingin ko, dapat magsimula kayo sa maliit muna para ma-appreciate nyo pa paano kumikita bago lumaki. So, paano ba kami lumaki ng ganito? So, sa mga nakakapanood sa akin ngayon, ang unang-unang gym ko kasi is 30 square meters lang sa bahay namin, sa garahe namin. So, 5 taon. 5 taon ako na nasa gym namin sa bahay na garahe lang namin. After 5 years, saka ako lumipat doon sa Gym Republic Cavite City na 1,200 square meters, ang laki. So, inipon ko nang inipon yung pera. So, ito naman yung tinatawag ko na snowball effect. So, nung way back 2008, maliit na fabricator lang ako noon, maliit na gym owner lang ako noon, pero dahil nga may pinagkakakitaan na ako, meron akong gym fabrication ng mga panahon na yon. So yung kinikita ko sa Gym Republic, 100% pwede kong ipunin at iniipon ko yon. So anong nangyari, mula 2008 up to 2005, iniipon ko yung pera na yon, hindi ko ginalaw. Pero yon, ang purpose ko noon is savings ko yon, savings. Hindi ko na-realize na darating yung araw, 2008, tapos dumating yung 2013, na magkakaroon ako ng opportunity na makapagbukas ng 1,200 square meters na gym. So yon, in a way, parang aksidente lang. Hindi pinagplanuhan. So anyway, dahil may ipon ako ng 5 taon, nagawa ako magbukas ng 1,200 square meters na gym. Okay. Ang naging problema ko, so from 2013 up to 2024, naging kampante ako. Kasi kung isipin mo, kumikita ako sa Gym Depot, hindi na masama. Tapos kumikita rin ako sa Gym Republic, hindi rin masama. Pero hindi ko na-realize, dapat pala nag-expand ako ng nag-expand. Na-realize ko lang yan dahil gusto ko na magretiro. So sabi ko, kung magre-retiro ako at marami na yung Gym Republic, isang Gym Republic lang sapat na eh. Pero gusto ko yung mga anak ko, mai-continue nila yung mga nasimulan ko. So gumawa ako ng manual para kung in case na magre-retiro ako or wala na ako sa mundo, yun lang yung susundin nila para makapag-expand. So ngayon, last year na-realize ko yun. So ngayon, inabot ako ng isang taon na pag-iipon para yung isang taon na kinita ng Gym Republic Cavite City, inipon ko na isang taon para makapagbukas ng Gym Republic Tarlac City. So 12 months inabot. At ngayon nga, dito sa Gym Republic Lipa City, inabot lang ako ng 6 na buwan. Bakit? Kasi yung kita ng Gym Republic Cavite City at saka Gym Republic Tarlac City, 100% yan na inipon ko. So yung isang Gym Republic, it took me 1 year, 12 months para mabuo yung pangalawa. So ngayon, itong pangatlo, dahil nag-combine na sila, 6 na buwan na lang ang inabot para makapagbukas ng pangatlo. So ngayon, pag magbubukas ngayon itong pangatlong Gym Republic, Aabutin na lang ako ng more or less 3 to 4 months para makapagbukas ng susunod natin sa Lucena. So yung pang-apat na Gym Republic. So ngayon, habang dumadami yung Gym Republic, iniipon namin na iniipon yung pera, darating sa 5 years. Within 5 years, 26 na Gym Republic yung maitatayo namin coming from doon sa kita ng Gym Republic. Kumbaga, hindi namin ginagalaw, delayed gratification. Kasi nga, meron naman ako ibang source of income, yung gym fabrication at may mga paupahan ako. So doon nanggagaling lang yung gastos namin. Tapos, yung lifestyle namin, kung paano kami noong 2008, hanggang ngayon yun yung lifestyle din namin. May nabago, may bahay kami, pero nandoon yung negosyo kong isa. May sasakyan kami, pinakikinabangan ko rin sa pandeliver. So, meron kaming mga luho, pero ginagamit din namin sa panghanap buhay. So ngayon, ito yung sinasabi ko na delayed gratification. Pwede tayo magsimula sa umpisa, pero wag muna maluho. Maliit lang. Mag-umpisa tayo ng maliit. Wag muna maluho. Paikutin mo lang na paikutin. Ako nga, sabi ko nga, biro mo, kung nakikinig pa kayo sa akin, nanonood pa kayo sa akin, 5 years or 4 years from now, pwede nyo akong balikan, makikita nyo from one single Gym Republic, magiging 26 na Gym Republic lahat-lahat yan in 5 years time. Papaano gagawin yon nang walang ibang taong nagtutustos o nag-i-invest dito? Kumbaga, sariling pera ni Gym Republic ang magiging puhunan para makabuo ng mga susunod na Gym Republic. Tapos, ito ngayon yun. Yung pang-apat kasi na Gym Republic, hindi na uupa. Si Gym Republic Tarlac, Cavite City, tsaka si Lipa, lahat to inuupahan. Yung pang-apat, bibili na natin. Pero ito, iuutang na natin sa bangko. At ito, imbes na nagbabayad tayo ng monthly rental, magbabayad tayo ng monthly amortization. So ngayon, hindi lumalabas yung pera. Papasok na through equity. So I hope, so iniimbitahan ko kayo. Ang tentative na opening natin dito sa Lipa Gym Republic is May 1. Yun yung tentative. Plus, ito ngayon, kung may mga nanonood dyan from Lipa, i-avail niyo yung libre na 15 days. Di ba? Ayabang. Yung isang video ko last time, sabi ko, isang buong barangay, kaya kong ilibre. So dito, libre ka 15 days up to 45 days. So pinakamaliit na malilibre mo is 15, pinakamalaki mo malilibre is 45 days. Pero all you have to do is magbayad lang kayo nung lifetime na membership fee namin na 1,000 pesos kasi ito, magkakaroon ng harang yan, bayad yon para doon sa card, para doon sa door access mo. Dito kasi sa Lipa, para makapasok ka, may RFID card ka, isa-swipe mo na lang para makapasok ka. So yun lang halos yung babayaran mo, yung card na yon. So yun lang yung babayaran mo, automatic, 15 days libre ka na.
Pero pag nag-avail ka pa ng ibang mga promo namin, madadagdag pa yung libre mo from 15 up to 45 days. So iniimbitahan natin yon. So again, <laughs> yun yung sinasabi ko doon sa mga videos ko na kaya ko manlibre na isang buong barangay ngayon. Manlilibre na tayo ng isang buong barangay. I hope marami kayong natutunan. At yung sinasabi ko na loan sa bangko, nakausap na natin yung bangko, si Security Bank. So willing sila mag-provide ng collateral at non-collateral loan. May mga requirements siya, hindi to automatic na pag nag-apply ka, is ma-aprobahan ka na. So ito, matutulungan namin kayo, mai-refer do sa bangko para at least ma-assist namin kayo. Kung gusto nyo magtayo ng sarili nyong gym business at kulang ang kapital nyo, may mahihiraman kayong bangko ngayon. At kung wala kayong pang-collateral, meron silang loan na walang collateral, non-collateral. Pero again, hindi po ito siguradong loan. Ia-apply nyo to, tutulungan namin kayo. Kung ma-aprobahan kayo, better. Pero kung hindi, huwag sasama loob. I-PM nyo lang kami. I-PM nyo kami kung ano yung kailangan at sino kukontakin. Malugod namin kayong i-entertain at i-assist. Ako po si RP ng Gym Depot. Magandang araw po.